So sunod nga pangutana, so sa Messenger gyapon siya. So kani kuno siya, unsay pasabot ani ma'am nang keep boosting to grow your audience? So naa siya bayad. Kana gani mo boost ka sa imuhang content, no? Kung for example mag mag-upload ka karon, so gusto ka daghan og viewers, mao to nga kuan kanang mag-post ka ni, ayaw mo ana oy, kanang wala pa mo'y earnings diri, ayaw mo. Ako gani nga na ako kita, wala man gani ko nang ingana gani. Paningkamot na mag-upload og content, content ra jud akong advice ninyo. Ayaw mo pag-boost-boost kay ngano kasi siguraduhan kaya nga daghan kay viewers ana, nighuman, eh, what if pangwarta ra na. No, kay digital ba ni, ayaw jud mo kumpiyansa. Ayaw mo kumpiyansa regarding ani, okay? Ayon ta nakapaminaw mo karon kung naa adunay pay pangutana, just mag-message mo na kung ganahan mo manotice dayon sa comment section. Kung ganahan mo makaagwanta mo, like karon dugay na kayo ko maka-open, kuan gyud mo. Pwede ra mo mo personal, private nga mo message diri sa kuha. Ayaw jud mo ana-ana mag-post-post mo sa inyong content di aron para daghang views. Ha, dili na siya one hundred percent nga mobalik sa inyo gyud dayon. Ang akong advice lang gyud, paningkamot og upload og content daily. Kaya ang ako ang gitaw na usahay di ka po two hundred. <laughs> Di ko mag ana kay ngano sa una na ako na viral ato two hundred na to. Usahay gani wala kaabot og one hundred pero mao na viral. Kinsay nagbuot ana? Si algorithm. The more nga sige kag upload og content, mura ba siya, mura game ba? Nakana kay siya kay kugihan kay tanan, kugihan kaayo. Murag init na kasi tong machine ba. So kung mapabor si algorithm ana, di ana na siya diya imuhang content nga mahimong viral. Bisag uban way lami gani, nagkaon na gani og noodles gani na viral man gani. So kamo ayaw jud mo kumpiyansa. Bisag unsa inyong buhat diya, enjoy ra ninyo. Ay mo pa stress diha kung unsay buhat og content. Ako usahay sa sakada magbuhat kog funny na ako, oh, sa akong kamera daghan pa kay ko mga exercise diha, wala nga upload na laag sa bukid. Ayaw ninyo oy hurot og upload tanaw sa kaadlaw, bahin-bahin na. For example, usa ra mo kaadlaw mo laag. Usa ka bulan ninyong upload ana, ayaw hupahutak og upload. Ana ra na siya technique ana para di mo ma-stress. Unsa gibinabuhat ninyo sa matag adlaw, video-video ra gud. Ingana ra gyud kasayon. So tubagon na pud nako, ma'am, imong bali ang tag-as sa balahibo imong nas ilok ma'am, lagom pa gyud. Honestly, dili jud kog lagom og ilok. Dara oh, ang ako ana is lag kuan na gyud siya katag-as ba kana siya, bulbul na siya no, bulbul na siya. Ana na siya. Wala pa naabot akong order. Mahalon man akong order kay sa maadto kog mga salon diha mahal makasanan. Pila man ka thousand nag-inquire ko hasta pud sa dire kana sa bulbul ba. Kuan gyud na niya. Bahalag sakit, primero ra na ang sakit day. Okay, so kanina lang ang last nga pangutana akong tubagon na. So daghan kayo ang wala jud kasabot. Di ba naa na may content monetization no nga to. So kung ma-invite na ka ana, bisan pag ang imong reels ug bonus dili na na siya ma-function. Kay kaning content monetization na na combine na ni siya mao ang reels, photos and text and videos. Upat ka buok ang kuan diha no sa content monetization. So kamo, kamo diha nga wa pa mo'y gidulaw, ayaw mo kalain. Mo prangka ko magstorya nga walay earnings ang inyuhang kuan reels nga kanang nga kuan tools ba? Wala na earnings, hasta po ng bonus, ma-zero na na sila. Kay starting sa pag-October, nang-invite na magsugod. So kamo, kung wala pa mo'y idea, mo advice ko ninyo, hinaot nga naglantaw mo ani nga video. Kung naa na mo'y reels diha, naa na sad mo'y bonuses, Mo close na siya once ma-invite ka sa new tool mao ang content monetization. Okay? Ayo unta nagkasinabot ay mo ka-stress. Ma'am, ako alaging kuan ma'am kanang anang reels o kaning bonus ma'am kay wala na lagi ni siya nagkuan ma'am, nag-function. Zero earnings. Unsaon man god nga ang kanang content monetization gi-combine na na siya into four. So mao na diha padayon na mag-upload. Kung naa moy content monetization, kung wala pa may content monetization, mao na nag-andar ang inyong bonuses diha og reels. Okay? That's all. So matulog na ko. Kay ting wakwak naman or mulupad ko.
Na nangutana diri oh. Ma'am, pakita daw ko sa imong tutoy. <laughs> Gusto ko malantaw dara oh. <laughs> Dara. Naagba pa ko daghan kay gibutang diri. Suko na.